Eh, yun oh. Out na naman tayo, day off na naman natin mga repa. Tara, magpapawis tayo, basketball tayo. Nag uh, yung mga teammate ko. So, kunin natin yung bike ni Benji. Si Benji nasa Pilipinas na, nagbakasyon. Takbo natin yung bike niya. Hmm, parang malambot ah. Pwede yan. Yo! Good morning, Mare pa. Account lang natin sa trabaho. Yun. So, yun. Namiss ko na mag-vlog. Ito muna. Magbike muna ako. Baka madisgrasya ako. Isang kamay lang ako eh. Diba? Mahirap na. Ito yung sinasabi nila, Liza, na bagong shabu-shabuhan. Magkano? Wala man nakalagay na presyo. Hmm, may bagong shabu-shabu dito sa amin, mga repa. Diba? Lapit lang. Pwede na kumain dito. Ayun, may presyo pala doon. No? Tignan muna natin. O, diba? Hanggang two hundred twenty. May three twenty, pinakamahal. Pero one eighty, ganun. one ninety, two ten. Pwede na rin. eleven A M to two. eleven to two, tapos five to ten ang bukas niya. Bili mo tayo ng drinks. Para may mainom tayo. Pwede na ba to? <laughs> Ayun, beer pampatulog na, no? Arepa, sarap. Tagal na rin ako hindi nainom, ah. Ano lang? Ito lang. Pwede na to. Supaw. Energy, energy drink. Diba? Ito ako seven eleven. seven eleven Taiwan. Apat na kami, apat. Kulang pa. Maghintay tayo mga repa. Ah, teammate yan. Boobs, shooter yan, shooter. Ah, grabe pawis. Nagtuunto lang kami. Tuunto. Kulang ng player. Ah. Ah. Video natin slow motion, dak-dak. Isend ko sa'yo. Ano na?
Grabe init magbike. Laki ng tiyan ko. Hirap maglaro. Yo. Nakaligo na ako. Punta tayo ng kantin, kakain tayo. Mga tayo pa, diba? Hindi pa ako nag-almusal ah. Hi. Hi, Pants. <laughs> Let's go. Ano to? Kanin na lang tayo. Break time. Ah, ang dama aba pa ng pila. Mamaya na ako konti. Mga repa, let's eat to. Yan. Swaka-swaka lang tayo. Gamit I D. Kaltas sahod. Ah, kain po. Let's eat. Chicken to, chicken. Tapos may sabaw tayo. Pang ganun natin. Diba? Oh. Sabaw ng manok din to eh. Pwede na yan. Let's eat.
The next day.
Antok pa ako. Yo, good morning, good morning. Good morning, mga repa. Yun. Kamusta kayong lahat? Ah, six thirty na ng umaga. Bibili ako ng ulam ko. Tapos magpapatato tayo mamaya. Kakain muna ako. Mga almusal, siyempre, di ba? Isa't kalahating kanin. Ang masarap na ulam. Hmm, yun na lang. Hmm, ginataan ba yun? Tsaka itlog. Itlog. Oh, pwede rin. Diba? Ay, dito na lang ako kakain, mga repa. Tulog pa yata yung mga karumit ko eh. Oops! Pang umaga kasi yung mga karumit ko. six thirty pa lang. Maaga pa naman. Dito na lang ako para medyo makagalaw ako na maayos. So, itlog at saka ano ba yung binili ko? Ulam.
Oh, may gata nga to. May gata. So, isa't kalating kanin. So, so yung mga Reppa, good morning yun. Kaya gising ko lang din. Tutusin na alas singko. Kababangon lang. Hmm. Magpapatato ako mamaya. Yan, naka-schedule tayo. Dagdag tattoo tayo. <laughs> Diba mga Reppa? Kain muna tayo. Mm. Mm. Go. Gutom na ako. G na tayo. Yun. Dodger na yung sinuot to ah. Ayos din pala. Dodger. Eh, namiss ko tong lugar na to ah. Dito tayo nagpapatato, mga Reppa. Tayo lang natin. Patato ulit ako. Let's go. Ano kaya gagawin dito? Baka building na naman, no? Ang luwag eh. Hintay ko si Master. Sarado. Pababa na siya. Si Master Erickson. Ah, third floor. Let's go. Yan, may design din ganyan, di ba? May background din na itim yan.
Oo, master. Bale, ang gagawin natin background yun, ano? Yung mga ulap.
Oo.
Yung pag ganun, yung shadow.
Ah, shadow, shadow, shadow yan.
Kung ano yung gusto mong palagay natin.
Hindi na, ganyan lang.
<laughs> Simple lang ano.
Oh, simple lang. Master Erickson. Tatuan na naman.
Hey!
Eh.
Medyo lalagyan ko na lang konting ano, yung mga lugit-lugit.
Eh. Eh. One, two.
Hindi, hindi, hindi.
Uh, parang ganyan, no?
Dito, dito, dito.
Yun.
Hindi, dito mo videoan.
Para ano?
Hindi, dapat ko muna.
Lapat ba? Lapat.
Para kitang Kita ano.
Ayaw? Oh, di ba?
Aha.
Aha.
Aha, aha. Bali, yung gusto mo mangyari, nasa ilalim ng presyo, ano?
Ah, ah. Yung ganyan.
Ayun, dyan na lang pala ako sa hihingi ng video. Hindi ako makabidyo eh.
Oo.
Hmm, ganda na. Hindi yung tipong dinaanan, tapos dadaanan pa.
Sakit pa. Piece of cake. Piece of cake. <laughs> Oh. Uh. Master, thank you.
Thank you, thank you.
Sinaktan mo na naman ako. Masakit. Ano, Master? Gina.
Sige, G.
Oo, oh, pahinga ka na rin. Uh, pasok pa siya. Pasok pa si Master. Grabe, ang sakit ng dibdib ko, mga repa. Mistake yung sinuot ko. Dapat hindi ako nagputi. Baka maano ng ink. Diba? Alas singko na. singko na ng hapon. Bali, five hours. five hours na tatuan. Bali, kung may pasok kasi si Master, kung medyo may babalikan, balikan na lang namin sunod. Siyempre, intindi ko naman may pasok panggabi. Diba? So yun, grabing sakitan mga repa. Woo! Let's go! Parang walang nangyari ah. Bili muna tayo ng pagkain. Dito na ako sa dorm. five thirty na ng hapon. Bibili muna tayo ng pagkain para may pagkain tayo pagising. Dahil sobrang sakit ng dibdib ko. Mga repa. Sakit magpatato. Ang pagkain.
Mm-hmm. Isang kanin lang mga repa. Tsaka adobo. Ah, ang ati ng dibdib ko. Grabe, sobrang sakit pala talaga ng dibdib. Atuan. Baka kainin ko na ngayon to. Nagutom na, ta na, na rin ako. Hindi pa kami nananghalian. Nung oras ako nagbiyahe papuntang papunta kay Master kanina, ten thirty ng umaga. Ang tinapay lang kami, tinapay kape. Ah, alas dose kami nag-umpisa. Kasi siyempre, inayos pa, di ba? Ah, mga repa. Kasi magpatato. Bago kayo magpatato, dapat pag-isipan nyo na mabuti.
The next day.
Hey! Good morning. Di ba? Puno na. Dami na tato. Mahilig din kasi ako magsando. Kaya okay lang yun. Sakto lang. Anong gagawin ko? Bibili pala akong pagkain. Bibili na ba ako? Kakain na ba ako? Ewan ko. Sino kaya ito mga repo? Ginoogle Translate ko, be careful with, the, with this person. Na humihiram ng pera. Borrow money, sabi. Ardenyo. Ninyo. Pangalan niya. Sabi, Pinoy pa. Pinoy ito. Grabe, nakaposter eh. Hmm, kalat oh. Sarap ng ulam mare pa oh. Isda yung ginawa ko. Hmm? Uy. Ito na lang. Konti. Hmm.
Nakakain ko.
Ito, isda.
Ha?
Isda lang.
Ang galing yan.
Dun. Sarap yung isda eh. Kain tayo mare pa. You know? Medyo hindi na siya masakit. Okay ba?
Sabaw lang. May take out ako para mamaya. Ah, okay.
要这边吃还带走？
Okay.
这边吃哈。
Ah.
白面吗？
Sabaw tayo, sabaw. Hmm, mga repa. Hindi ako ng ekstrang sabaw. Beef noodles, oh. Sarap niyan. Baka. Hmm. Maanghang kasi yung timpla ko. Nilagyan ko ng sili, maanghang. Kaya dagdagan natin ng sabaw. Para matimpla natin yung <laughs> anghang. Di ba? Yun. Ito yung isda. Tsaka kanin. Take out. Yan, take out ko na yan. Baon ko na mamayang gabi. Pasok na ako mamayang gabi. Kain tayo mga repa. Let's eat.